What's up guys, my name is Blazem and today maglalaro tayo ngayon ng Hill Racing ba to? Hill Racing ata. So huwag niyo kalimutan mag-subscribe, share and send to your friends and like, comment. So huwag natin patagalin pa. Let's start. So nakikita pa naman natin yung coins natin, 0. So yan na naman dito on stage, tapos shop. Yan, wala pa tayong pera kaya start muna tayo. So, huwag natin makakalimutan yung gas tapos yung brake. Yung brake guys, yung hinto ka o yung atras ka. Tapos, yung gas naman pindutin natin kasi syempre pag ano eh, wala tayong gas, hindi tayo makakaandar. So, yan guys. Uy, magdadaan tayo sa madaming tulay. Uy, may coins. Ano yan? Yes, diamond. Uy, kuha natin yan. Sa pa to. Diamonds. Dalawang diamonds natin guys. Uy, naging tatlo pa, jackpot. Tatlo yung diamonds natin. Jackpot na to. So, yan, dami nating coins. Uy, dami nating gas. Ano yan. Tapos, meron tayo ditong coins. Uy, napaka ano naman ng coins yan. Uy, napakadaming coins. Kunin natin. Uy, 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 teka! Teka lang, teka. Teka, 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 teka. Dadeda ako guys, nabali buto. Grabe yun guys. Nabali ang buto ng isa nating player. Grabe. So, start ulit natin. Huwag tayo magpapatalo. Isipin natin, ay! Isipin natin na kaya natin to. Isipin natin na kaya natin to. Concentrate lang, concentrate sa gas at sa brake. Concentrate lang tayo sa gas at sa brake, guys. Huwag tayong magpapahuli sa gas at brake na yan. O, yan. Oy, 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 tumataas! Oy, oy, tumataas, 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 tumataas. Tumataas. Huwag naman sana tumaas, no? Uy, huwag naman sana tumaas kasi, ano, pag tumaas yan, naku, mababali yung <laughs> leg ng player natin. Uy, may gas, may gas, may gas. Kuha natin yan. Kala ko di ko maaabot eh. Kuha natin yung gas na yan, guys, para... Uy, ay! Ay na naman siya. Kuha natin yung gas para bumilis. Ay, para di tayo maubusan ng gas para tuloy andar. Uy, uy! Up, up, ah, teka. Up, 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 up. Okay, level, ano na tayo, level 7 bonus. Uy, andar, andar! Okay, atras muna tayo guys. Okay, buelo. Buelo, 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 buelo. Wala talo. Uy, grabe, malapit na tayo maubusan ng gas. Ah! Bali! Ay, okay, continue natin guys. Walang cut. Kanina may cut eh. Continue natin ngayon guys. Continue. Mamaya natin upgrade. Hintayin muna natin ng mag 1 million yung pera natin.
So, sa mga hindi pa nagko-comment dyan, mag-comment kayo please guys, mag-comment kayo, ano, mag-comment kayo Hill Racing, #HillRacing, para gumawa tayo ng part 2 sa Hill Racing na ito. Uy, bali, ang buto. Ah, aray, aray. Ang sakit naman. Okay, nakaabot lang tayo ng 242 M. M ba yan? Ano, hindi ko 1 million. Kuti na rin. Tapos play ulit tayo. Hindi ko maubos na pa tayo ng pera dito. So, di ba na sa akin, may the end pala dito guys. Kala nyo wala no. Siyempre may end dito. May katapusan to. So, uy, akyat, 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 tulay. Uy! Ah, bali, ang buto. Bali, ang buto sa leeg. Grabe. Oh, ayoko niyan. Gusto ko nito. So, ayan guys. Wala tayong pag-asa. Kailangan talaga natin i-upgrade yung natin. Upgrade natin yung gulong natin para matibay. Tapos, i-upgrade din natin tong, ano, itong pangpalakas para bumanit. Tapos itong, ano, hindi ko alam tawag dyan. Pako. Tapos play ulit natin. Check natin kung guys, kung, uy, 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 mas, para mas lalo lumambot. Ay, di, mas lalo tumigas. Tama nga, tama nga. Saan tumigas guys, pero feeling ko malalaglag pa din. Ah! Uy, what a flip! Uy, uy. Okay. Pap, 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 go. Ah! Uy, kala ko mababali buto ng leeg. Ay. Kala ko mababali yung buto sa leeg natin. Tama ba? Tama ta. Uy, diamond. Uy! Bali ang buto sa leeg. Oh my God. Naku, patay tayo dito. Ano pa ba yung mga kailangan natin i-upgrade? Naku, kulang pa pera natin guys. 70, 75,000 yung ano natin, yung ano, motocross bike. Motocross bike. Tapos itong monster truck, tapos itong tractor. Tapos itong ano, high van. Okay. Tapos itong ano, one wheeler. Tapos quad bike, tapos chopay truck, tapos tourist bus, tapos race car, tapos finger screw. Finger screw guys.
Tapos ito muna tayo, Hill Climber. So dito na nagtatapos ang video. Pasensya na kung medyo ano, maikli ata, ano, medyo maikli, comment nyo na lang guys kung medyo maikli o mahaba. Titignan ko na lang kung medyo maikli o mahaba yung video ko. So dito nagtatapos ang ating video. Kung gusto niyo part 2, mag-comment na kayo dyan. Hashtag, ano na tawag dito? Na lang, sasabihin ko na lang sa comment section kung text nyo ha. Sasabihin ko na lang. So dito nagtatapos ang video na to. Kung gusto nyo part 2, mag-comment lang kayo dyan ng hashtag. Ako magsinabi sa comment section, hindi ko alam kung anong game to. Basta i-upload ko lang to. Para naman, ano, maging first video natin. So yan lang. Bye-bye.